Ito daw dapit ro mo delikado naman gyud mo nang gitibuok na og tuod ni atong simbahan kay basin din ma sila dili sila pwede makabawal sa pagsulod sa dili. Pero ang ilaha lang kung ano kita mamugos kita ug may mahitabuan, manghunaw sila nga Ano.
Sila lang.
Pero ganina na-inform nga usabon og check ni ato ang ano para sa damages nga para sa ano na gani no nagtuyok na ko nag ano na ko sa mga na damage ganina, nagpahibalo nga kuhaan og picture niya para ano, para ang ICP Carmen mo conduct na pud og ano kay para sa makita nila ang mga totally damaged gyud ug pila gyud ang ma ano base og naa na to hinabang na sunod. Mao man to gipadali-dalian ron bisag Domingo nag-meeting ron si Mayor dito sa mga barangay secretary. Mao tong karon gipaabot pud sa mga nga kinahanglan gyud lagi og kanang picture gyud, tapos ipa-print para i-listing, tapos i-check gyud bisan naa na picture, i-check gyud nila isa-isa gihapon para ma ano ma-double check ang pila gyud ang ma damage nga makita. Paabot na ta sa ato pa, dili pa lang gyud nato matandog nino. Mga Lunes mo conduct na gyud dire pod og inspection. Kay para makita gyud ang basin og naay mga payo ang tabang dito. Ibutang naman po nako na dito nga partial damage man ako nabutang dito, full damage na gyud ako.
Totally damage na lang ni Kunsi kay para
Para ano, dako-dako gyud siguro og ma damage, full damage na gyud nato na igo man pud ang dinhi dapita nabawog man.
Side by side.
Na nag-suggest ka nito ano nga dili gyud pwede nga nga naon og design ang ato ang ano kinahanglan gyud og gusto ta og simintuhon pool, ialigihan gyud, dili daw pwede na ingon ana. Ang naman yung engineer gahapon nag-ingon nga kana nga pamaagi dili gyud na kasustainer kung naay mga linog kay wala man gud siya, dili man gud pool ang haligi, gibakal ang welding man gud daw. Kung maigo mo crack man gud ang welding pag liglugti sa welding, bigay gyud na tanan.
Bigay yun.
Mao na yang ano gahapon may gawas pa to na nahaligihan gyud siya ang tibuok kay likon gyud siya bisan pag Tudlo kanya gapon tanawa din niyo kay nang na full ang haligi.
Buhos.
Wala gyud siya na unsa na kay gibakal, gi-welding lang ninyo, dili gyud na siya paigo. Nag uban man tong engineering gapon, Bureau of Fire o ato ang ano MDR na uban sila ang nag-check dire no na dili gyud kapasar ninyo ang pagpamagi. Kung gusto mo yung naon ninyo, ang ilang suggestion, i-light material lang ninyo, i-cladding ang gawas, i-PVC panel ang sulod kung gusto mo nga ano kay ito tayo kung ihana lang nga design. Gamay ra man pud ang mamao ra man pud ang gasto, pero mas dili siya makasustainer siya kaysa ibakal nimo i-welding ano, dili gyud na nakasustainer kay pagligto sa welding ana, pag-uyog, pagligto sa welding, bigay gyud na tanan.
Mao to ilang nakita gapon na ano, ilang suggestion ana. Kung ingan dili daw usbon ili haligihan, i-light materials na lang gyud. Dahil para safety mo usabon gyapon tapos ingon ana gyapon daw dili daw na gyapon ka sustain ingon ana nga pamaagi. Kinahanglan beaman pa gyud daw sa babaw o sa taas, butangan pa gyud beam. Kay bisan og nakahaligi og walay beam, may posibilidad gyapon mo bigay gyapon ang sa taas gyapon nga portion. Mao to ilang komento gahapon nga gipaabot sa tuwa. O kana lang no ang ano, paabot-abot ng tao kung sa gyud lihok kay dili man gyud ta pod makabuot sa panguna-una sa taas. Abot-abot lang ta kay gina ano man pod namo tanan.
Process.
Gina asikaso man pod namo tanan og unsa lay mapaabot sa taas. Sa tinuod-tinuod lang dili man pod gud maka-declare ang anang ano calamity, state of calamity ang barangay kay pipila lang man pod ang na-damage. Sa ato pa wala tay makuhaan og budget kay dili man mi ka-declare og state of calamity. Gawas og daghan-daghan gyud ang na-damage, more than 30% sa ato ang population ang na-damage, maka naa dayon tay ma una-una nga tabang kay naa man tay pundo para sa atong state of calamity diha sa barangay. Pero kay dili man ta ka-declare aning state of calamity, magpaabot lang gyud ta gikan sa hinabang sa taas. Ana lang gyud ang atong mapaabot. Wala gyud tay maasahan sa tinuod lang sa barangay kay proseso man gyapon may dili man gyud ingon nga kanang magbuot-buot ni og kuha, naa man gyud ginasunod namo nga ano guide nga ano gyapon pwede pa mi kapagawas, pwede pa dili. So nakita namo dili kaabot og 30% ang damage, dili gyud may ka-declare og state of calamity. Wala gyud tay maasahan gyud sa barangay kay wala man tay makuha ang pundo pod. Ato mangita na tay pasa na to sa taas, magpaabot ta kung sa ipid ba. Pero nagalihok man si Mayor bisag Domingo gani na nag-meeting ron kay ipadalian ang mga listing. Bisag Domingo naglihok man tanan halos. Basta papadali lang ang mga tabangan tanan. Kaya lang ako.
Mo.